Inaresto ang isang tricycle driver sa Mapandan, Pangasinan dahil sa umano'y pagtutulak ng ilegal na droga. Nagsalpukan naman sa bayan ng Alcala ang dalawang motorsiklo, patay ang dalawang rider. Makibalita tayo kay Alfie Tulagan ng G M A Dagupan.
Nagsalpukan ng dalawang motorsiklo sa bahaging ito ng kalsada sa barangay San Nicolas, Alcala, Pangasinan. Tumilapon sa kalsada ang dalawang rider. Sa tindi ng salpukan ng dalawa, nagtamo sila ng matitinding sugat na kanilang ikinamatay. Lumalabas sa investigasyon na nang agaw ng lane sa kalsada ang rider na si John Michael Ramirez. Dito niya nakasalpukan ang isa pang rider na si Jonas Chris Custodio. Pareho silang walang suot na helmet. Napag-alaman ding lasing sila at walang mga lisensya para magmaneho ng motor. Sa bayan ng Mapandan, natimbog sa bypass operation ang isang tricycle driver. Ayon sa pulisya, hindi lang pamamasada ang pinagkakakitaan ng suspect na si Edwin Carino. Rumaraket din daw siya bilang pusher ng shabu.
Parang sideline niya na yung ano, yung pag pagbibenta ng drugs. Sideline niya yun. Pag may mga customer, kunwari sasakay sa kanya, tapos doon na nagkakaabutan sa ano, sa kung saan sila mag mag-meet.
Positibong nabilhan ng police asset ng shabu ang suspect. Nakumpiska sa kanya ang dalawang pakete nito. Hindi na siya nagbigay ng pahayag. Niraid naman ng San Carlos City Police ang bahay ng isang umanong tulak din ng droga sa Barangay Baldog. Pero wala ang suspect na si Crestito del Rosario nang gawin ang operasyon. Nakuha sa loob ng kanyang bahay ang walong sachet ng shabu at mga drug paraphernalia.
Kaya nga nakatest buy tayo, nag-positive. Kaya yung report sa atin, confirm, then immediately we applied for search warrant.
Tinutugis pa ang suspect. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.